Yo guys, good morning. Kamusta kayong lahat dyan? Whew, good morning mula dito sa Canada. Ngayon ay araw ng linggo guys. Tayo papasok ngayon. Pinapainit lang natin yung sasakyan natin guys kasi nag-i-snow na. Mula pa kahapon actually, nagsimula na mag-snow. Ayan, tingnan nyo. Ayan, tingnan nyo. Oh. Diba? Hindi masyadong mataas yung snow, pero malamig. <clears throat> I think nasa negative 4 ngayong umaga. Ayan. <laughs> Wala pa akong gloves. <laughs> Pinakita ko lang sa inyo kung gaano yung snow ngayon. Hindi naman masyadong mataas. At marami nang mga naglilinis sa daan, yung mga nagsa-snowplow. Yan, kaya good job sa lungsod ng Strathroy. Most especially dito sa Ontario. Ayan, mga masisipag yung mga yan sa paglinis ng ating kalsada. Kaya safe naman yung mga papasok ng maaga. Pero ngayon hindi naman masyadong maraming tao na lumalabas, no, kasi Sunday ngayon. Mostly na mga pumapasok is yung katulad ng trabaho ko na kasi yung mga turkey hindi naman natin pwedeng i-control yung kanilang pag-itlog. Yan, yung mga poultry farm, mga dairy farm, yan, may mga pasok talaga ng weekend. Yung mga production side naman dito sa car auto parts or mga auto parts, ayan, mostly wala silang pasok. Ayan. Woo, napakadilim pa guys. Ngayon ay alas 6 na ng umaga. Ayan. 6 o'clock na. At pinapainit ko lang tong sasakyan ngayon. Ewan ko kung nakikita nyo. Pero meron mga nahuhulog-hulog na snow dyan sa likod ko guys. Ayan. Ayan. Ewan ko kung kita. <laughs> Ang lamig. Malamig ngayon. Yan. Papainitin ko lang saglit yung sasakyan. At dala ko na rin yung kape ko kasi <clears throat> tinamad akong gumising ng maaga ngayon para dire-diretso na. So yung call time namin is 7:30 pa naman, pero papasok tayo ng maaga ulit para mag-prepare ng mga gagamitin natin para sa farm.
At dire-diretso ang pasok natin guys hanggang Friday. Sunday to Friday na naman yung pasok natin. Pero lalaban tayo guys. Papalag-palag tayo dyan sa pasok na yan. Kasi marami tayong <laughs> mga gastusin. Kakatapos sila ng holiday. Ayan. At medyo na-drain yung ating bank account. <laughs> Sad to say, ano, ganun talaga. Ay, nako, buhay nga naman talaga. Oh. Kailangan talagang humataw. Pero isa sa mga gusto kong i-point out din guys, yung kagandahan ng trabaho ko rito kasi napakalapit ng trabaho ko guys. Yung iba, kailangan nila mag-adjust sa oras ng siguro mga kahit isang oras para makarating dito. Kasi yung kalimitan sa mga kasamahan ko, mga nasa London. Yung London po, kapag isi-search nyo sa Google, kung let's say gusto nyo mag-Canada, i-search nyo sa Ontario, London, Ontario, ayan. Malaking city yan guys. Nasa 30 minutes to 45 minutes, depende kung saan location mo doon sa London. Eh kung nasa northeast ka, talaga medyo mas malayo papunta rito. So yung mga yun ay nag-spend sila ng 45 minutes biyahe pa lang. Eh ako, nasa 1 minute, nandiyan na ako sa workplace. So yun yung kagandahan ng trabaho ko guys. Pinalad lang tayo na makapunta dito sa trabaho na to kasi mabait si Lord. Ayan, pinagdasal natin. So kayo lang lahat sa mga nakakapanood nitong video ko, sa mga interesado, dasal lang guys. Kasi ibibigay talaga ng Panginoon yan. Hindi man agad-agad, pero ibibigay talaga yung desire ng heart natin. 'Di ba? <laughs> Ibibigay yan, sigurado yan. Mabait ang Panginoon guys. Woo! Lamig guys, kaya pumasok na ako dito sa sasakyan ngayon. Ikakabit ko lang ulit tong aking microphone para malinaw. Medyo malayo yung camera. Minount ko siya doon sa may dashboard ko. Ayan, nasa passenger side siya ngayon. Woo, ang lamig. Ang lamig guys. Ayan, so <laughs> dala ko na yung tinapay ko rito. Ayan. At saka dala ko na rin yung kape ko rito. Oh my God. Suabe guys, suabe. Pasok tayo ng Sunday to Monday na naman this week. Grabe ano. <clears throat> Oh, Sunday to Monday. <laughs> Sorry. Sunday to Friday. Yung mga pinagsasabi ko. Antok pa ata ako ah. <laughs> Late na kasi ako natulog kagabi kasi although pumasok ako kahapon, pero umuwi ako ng mga nasa 2 o'clock kasi nga may appointment ako kahapon. So pagdating ko ng bahay, medyo pagod na rin ako ng konti.
Pagod sa work, tapos lumabas sa appointment, medyo late na nakauwi kagabi. Tapos yun, pagdating ko ng bahay, naglaro pa kami ng anak ko. Eh, yung anak ko kasi, nakatulog na siya ng mga, siguro mga 3 hours when I was away, nung lumabas ako. Kaya 11 na siya nakatulog halos kagabi. So naglaro kami hanggang 11 mula nung pagdating ko. Kaya medyo late na tayo nakatulog kagabi. Tapos maaga tayong gumising ngayon. Gumising tayo ng mga past 5. Yan. Normally, nagigising ako ng mga ganito, siguro mga 5 o'clock or at least before 5 nagigising na ako. Ngayon, iba yung process namin ngayon, kaya hindi tayo masyadong sobrang aga talaga gumising. Ngayon ay mangongolekta lang kami ng itlog ng pabo. Ayan. So, yung trabaho, nature ng trabaho natin is laying. Nagpapaitlog tayo ng mga turkey. Yan yung ating trabaho dito sa Canada. <clears throat> Tapos, Monday to Friday, doon kami nag-artificial insemination. Oop, baka maula yung kape ko. Monday to Friday, doon kami nag-artificial insemination pag Friday. Monday to Friday. Saturday, Sunday, walang artificial insemination. Nagpupulot lang kami ng itlog. Ayan. So, sa mga nagtataka dyan, uy, Blitz, baka mahirap yung... Dito na tayo mag-park malapit. Baka may mga magtatanong dyan, uy, Blitz, mahirap ba yung trabaho ng nasa poultry industry? Ang sagot ko dyan, guys, mahirap nung una. Sobrang hirap kasi nung pagkadating ko dito sa Canada, eh, ito yung company talaga na pinagsimulan ko, hindi na nga ako umalis rito, di ba? Akala ko hindi ako aabutin ng isang buwan kasi sa dami ba naman ng turkey na nung dumating ako dito, sa dami ng turkey na bumungad sa akin, eh, sabi ko, napatanong ako sa sarili ko, sabi ko, kaya kaya to? Sabi ko na isipin mo, 3,000 tapos aapat lang kami. Sabi ko, sige, laban pa rin, laban kasi sabi ko, sanay naman tayo sa hirap eh. Ayun, so hindi nga ako inabutan ng 5 minutes kasi parang meron kaming area sa loob ng barn na parang may butas, kung tawagin namin niya pit. Ayan. Tapos andyan lahat ng mga equipments, diyan kami magsasalo ng mga turkey. Manual na sasaluin mo yung turkey. E bali yung loob ng barn nung time na yun is nasa 2,000. So, ay 3,000. So ngayon, sabi ko sige, eh di nag-catch na. Kailangan mong dakmain yung turkey, tapos ilalagay mo dun sa parang machine, tapos merong katabi dyan sa katabi mo na siya yung mag-inseminate. Eh, hindi pa ako pwede nun, bago pa lang. So nag-catch, hindi ako inabutan ng 5 minutes guys, sabi ko sa inyo. Akala ko'y susuko talaga ako, sabi ko patay na. Ang laki pa naman ng nautang ko para makapunta rito. Ang laki ng ginastos ko kasi guys, kasi nag-agency nga ako. So, Ayun, sabi ko, tsatsagain ko na lang muna hanggang mabayaran ko yung utang. <laughs> Eh, nung nabayaran ko na yung utang, sabi ko, ay, parang, ano, parang okay naman. Sabi ko, parang kaya naman ng katawan. So, yun, hanggang ngayon, dito pa tayo nagtatrabaho. Pero hindi madali sa una. Pero sabi ko sa inyo guys, dalhin nyo lang yung, ano, dalhin nyo lang yung isang sako nyong pasensya, tiyaga, at saka talagang, ano, i-prepare nyo sarili nyo sa pagpunta rito. Depende to sa mapupuntahan nyo kasi ako naman eh, poultry lang yung napagtrabahuhan ko. Tsaka yung pinagpa-part-timean ko na auto parts. Pero hindi madali. Tapos kaya maraming mga ano, maraming ako nakikita sa YouTube na umuuwi. Katulad niyan, hindi kinaya, may mga nagsasabi na, alam ko naman na medyo ini-stress lang nila, sabi daw eh naging 3 months. Pero anyway, 3 months lang nagstay dito sa Canada, et cetera, et cetera. Anyway, eh, lahat naman tayo eh, iba-iba tayo ng mga hugot sa buhay, di ba? Iba't iba tayo ng mga pinanggalingan, iba't iba tayo ng mga tawag nito, moldihan kumbaga. Iba rin molde ko kasi pag hindi ako nagtrabaho dito, pag hindi ko tinuloy dati, kasi pinanghinaan din ako ng loob eh. Kung hindi ko tinuloy dati, mangangamote ako guys kasi lulubog ako sa utang plus uwi pa ako sa amin, pagtatawanan ako ron, gagawin akong talk of the town. Ayan, so ayaw natin ng ganun. Kaya talagang sinikap natin. Pero may mga Pilipino pumupunta dito kasi na may pera talaga sa Pilipinas na wala namang ano, hindi naman lahat pumunta dito kasi gusto magtrabaho. Yung iba gusto lang talagang pumunta dito kasi pangarap nilang pumunta rito, di ba? So wag naman natin sanang i-judge yung mga tao na umuwi ng Pilipinas kasi hindi nila kinaya dito. Choice nila yun. First of all, buhay nila yun. So yung mga content creator dyan na mga ginagawang parang napakalaking laking big of a deal yung kanilang content about sa mga Pilipino na umuwi. Sana ikaw hindi ka rin mapauwi. O sana hindi ka rin panghinaan ng loob. <laughs> Diba? Kung napapanood mo to, tol, sana hindi ka rin panghinaan ng loob at kung yung mga kasama mong ginawang content yung bagay na yun. You know? Ano, informative pero sana in a way na hindi natin dinadown yung kapwa natin Pilipino, di ba? Yun lang naman. Wala naman akong ano sa inyo kasi ang YouTube is free for all. Walang luma, walang bago. Para sa akin, we're all the same. Wala dito sa Canada, saludo ko sa mga nauna Pilipino dito, pero we're all the same. We are here with the same purpose, di ba? Para sa pamilya, para kumita ng pera. Now, kung iba, ikaw, yung mindset mo is kasi matagal ka na rito, et cetera, et cetera, it's up to you. <laughs> Nare-respeto ko yan, pero we're all the same. You know, technically, we're all the same. Anyway, back to our topic. Yun na nga, hindi madali yung trabaho talaga dito sa ano, sa industry ito, sa poultry industry. Saglit guys, bubuksan ko lang yung pintuan kasi andyan na yung kasama ko, naka-close yung door. Saglit. Ngayong araw, ang process namin, kami ay mamumulot ng itlog. Ayan. Ang pasok ko po ay magsisimula ngayong araw kasi <clears throat> dito sa company namin, hindi lahat ng company, pero in our company, the week starts always at Sunday. Sunday to Saturday. Ganun kami magbilang. So, ang pasok natin this week, iisang day off natin, Saturday and Sunday, I think. Yeah, next week. And then balik na naman ako ng Monday. So, tatrabaho tayo ng Sunday to Friday. Mahaba-habang labanan pa to guys, no? Simula pa lang ng week. Kahapon pumasok din ako kahapon. Nag 8 hours lang tayo kahapon. So medyo mahaba-haba pa tong labanan. Tapos sa ngayon dito sa Canada, lalo na dito sa community kung saan ako ngayon, uso yung flu at saka yung mga inuubo, ayan. So, nag-iingat tayo. Kagabi nga uminom ako ng gamot din kasi hindi naman na parang may nararamdaman ako. Ano lang, parang precaution lang kasi ayun na nga sabi ko, uso na yung flu dito at talaga on a winter days, on a cold months, talagang hindi talaga maiiwasan yan. Subo muna ako saglit guys. Maraming mga nagkakasakit. Ayan. Pero laban pa rin sa buhay. Hopefully wala nang COVID. Medyo bihira naman na magka-report na may COVID dito sa community namin. Pero COVID is always around, kaya mainam pa rin na mag-ingat. So like I said today, mamumulot lang kami ng itlog ngayong araw. Tapos bukas, magtuturok kami yung parang artificial insemination. Yan yung gagawin namin bukas. Andito na rin yung mga kasama ko guys, maaga din sila. 30 minutes yung biyahe nitong kasama ko, nakakarating lang mula London. London, Ontario.